Bakit ogang?
Hello, good morning mga kaogang tindera. Well, <laughs> eto na naman po kami ngayon ang aking mga kasama sa works na bilang BHW. So, alam niyo na yan mga ogang tindera kung ano yung BHW, no? Diba? Barangay Health Worker. Ayan.
Yeah.
So, ito po ang aking kasama, si Lolita and Rosemary. Yung iba kasi, naghatid siya sa, si Camila, no? Naghatid po siya doon sa ambulance, no?
Nasa ambulance.
It's too much early in the morning, naghatid po siya ng emergency. Hope maging okay po yung hinatid niya, no? So, ayan po, ngayon, today's for video for today natin, yun po yung nagluluto ng okoy, mga ogang tindera. Ayan. Kita mo naman, ayun, no? Ayan. So, ayan si nanay. So, yan ang iba-vlog natin for today, no, mga ogang tindera, para makita natin kung paano ba yung paggawa at sobrang pinipilahan po siya. May number pa nga siya binibigay eh, doon sa mga taong bumibili. Grabe, no?
Number 37 kami.
<laughs> Ayan. So, huwag kayong maingay, ha. Ay, oo nga pala, may number kami. Asan sa bumibili? Kasi bibili nga ako. So, hindi ko alam kung aabot kami. Ayun, no, may number pa talaga siyang binigay. 37. Ay, baligtad. Ayan, number 37 kami. My God, ibig sabihin, napakabili ng kanyang okoy. Sabi niya, miyaw-miyaw okoy daw yun eh. <laughs> Char, miyaw-miyaw okoy daw.
Meow, meow.
Hindi, yung po yung hipo na okoy na may toge na super sarap. So, okay. I'll be back to you, mga ogang tindera. Andito tayo ngayon sa ilalim ng barangay ng Wawa. So ito po, takaw pansin po sa akin talaga. Kasi alam niyo po ba, pagdating ko dito, ay pila po yung tao. So akala ko kung ano lang siya, akala ko naman pila ng kung anong meron dito, ayuda o ano. Yung pala ay pila ng toge na okoy. Ayan, tapos with matching kanin pa siya, oh. May tinda na siyang toge na okoy. Tapos may hipon, may sibuyas. Ayan yung suka niya. Abay pagkabili-bili, mga ogang tindera. At imagine, tinanong ko kanina kung what time siya nag-start. Remember, 1:00 ng madaling araw. Can you imagine that?
1 o'clock in the morning, nag-start na siya at hindi na tumigil. Sobrang daming bumibili. As in, ayan, makikita nyo naman po, ano, talagang marami pong pumipila. Ayan, yung mga kasamahan ko, tingnan mo, bumibili rin sila. Actually, yan, nakikita nyo yung lalagyan na bilao. Hindi na lalagyan ng mga bagong luto kasi kada may luto, nabibili na siya. So, san ka pa, di ba? Ang bili-bili ng kanyang toge na okoy. Ayan. At pinasarap pa siya ng suka. Ayan. So, simple lang naman yung kanyang mga sahog, pero talagang pinipilahan siya at may online din po siya. Nakapost siya sa online. Kaya, pag naluto niya na, pipick upin na lang no may mga orders. Hindi na siya yung nagde-deliver. Pinupuntahan lamang po siya dyan.
<laughs> Binantayan ko na para hindi na siya makakawala. Siyempre, yung ating naman seller ay